Ano-ano ang mga napapanaginipan ng mga tao ngayon patungkol sa rapture? Meron ba itong ibig sabihin? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Sa panahon natin ngayon, dahil alam natin na nasa mga huling araw na tayo at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, marami na rin mga tao ang nakakapanaginip ng patungkol sa rapture. Ngayon mga kapatid, na nakakamangha dito sa mga nakakapanaginip ng rapture, hindi lahat ng mga nakakapanaginip ng rapture, alam nila yung rapture. Yung iba mga kapatid, mga bata pa sila, wala silang kaalam-alam patungkol sa rapture. Pero nanaginip sila ng patungkol sa rapture, base nga sa kwento nila. Ganun din, meron din mga tao na hindi naman sila naniniwala sa Diyos, pero nanaginip sila ng patungkol sa rapture. So makikita natin dito mga kapatid, ano ang ibig sabihin nun? Bakit nangyayari yon sa mga tao? Kasi alam naman natin na yung mga panaginip natin madalas, alam na natin yan, may idea na tayo dyan, kaya natin siya napapanaginipan. At minsan kaya natin napapanaginipan ang isang bagay kasi madalas natin itong iniisip. Eh papaano naman yung mga walang alam patungkol sa rapture at hindi naniniwala dito? Bakit nila napapanaginipan yon? So ibig sabihin lang yan mga kapatid, yan yung nagpapatunay na talaga malapit nang mangyari yung rapture. At ibig sabihin, totoo yung rapture. Habang papalapit na tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, parami na rin ng parami yung mga tao na nagsasabi na panaginipan daw nila yung rapture. Ngayon, ano-ano nga ba yung mga madalas na sinasabi ng mga tao na nakapanaginip daw ng rapture? So tingnan natin yung halos pare-pareho nilang sinasabi na napanaginipan nila. Marami ang mga nakapanaginip na bagamat madilim daw, pero nakakita raw sila ng liwanag mula doon sa kalangitan. Ang sinasabi ng mga nakapanaginip ng rapture, nakita raw nila na merong mga tao na bigla na lang nawala. Na yung mga taong nawala na yon, nakita na sila ay tumataas patungo doon sa kalangitan. Yung mga taong nakapanaginip na nasama raw sila sa rapture, ang pakiramdam daw nila ay para silang lumulutang at nakikita nila yung mga taong naiiwan nila doon sa baba. May ilan naman na panaginipan nila mismo na sila ay naiwan sa rapture at nakikita na lamang nila yung mga tao na unti-unting tumataas doon sa alapaap. Madalas na nakikita rin nila sa panaginip nila, nagkakagulo raw yung mga tao, nagsisigawan sila at nagpapanik. Kasi nga hindi alam ng mga tao kung ano yung nangyari. Maraming tao ang bigla na lang nawala. Doon daw sa kanilang mga panaginip, nakikita nila na yung mga tao ay nakatingala doon sa langit. May ilan naman na nakapanaginip na narinig daw nila yung tunog ng trompeta mula doon sa kalangitan. May nakita rin sila ng mga anghel doon sa alapaap at higit sa lahat, ang pinakamagandang nakita raw nila ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo na nakadamit ng puti na nagniningning doon din sa alapaap. So dalawa lamang yung pakiramdam ng mga taong nakakapanaginip ng rapture. Yung iba nagkakaroon sila ng matinding takot at pangamba dahil sa mga nakita nila sa kanilang panaginip. Nalulungkot yung iba sa panaginip kasi nila naiwan sila sa rapture. Yung iba naman na nakapanaginip ng rapture, naramdaman nila yung saya at kapayapaan sa kanilang puso. Kasi nga napanaginipan nila nakasama sila sa rapture at hindi lang yon, naranasan din kasi nila yung ating Panginoong Kristo sa kanilang mga panaginip.
So yan po mga kapatid yung halos pare-parehong sinasabi ng mga tao na nakapanaginip ng rapture. Yan po ay base sa mga comment o kaya man sa mga research patungkol sa mga taong nakapanaginip ng rapture. So base sa mga kwento ng mga tao na nakapanaginip ng rapture, makikita natin dito na halos pare-pareho yung mga sinabi nila. Kaya masasabi natin na hindi lamang siya basta panaginip. Kasi marami rin mga tao, hindi lang isa, hindi lang dalawa, at hindi lang din tatlo. Actually, maraming beses nilang napanaginipan yung patungkol sa rapture. So yung mga nakakapanaginip ng patungkol sa rapture mga kapatid, buong mundo na po yan, hindi lamang po sa isang lugar. Ngayon mga kapatid, ang masasabi lang natin dito, hindi natin talaga totally alam kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin ng panaginip nila patungkol sa rapture. Kasi nga mga kapatid, merong mga iba't ibang mga interpretation patungkol dyan. At hindi tayo pwede basta magbigay ng interpretation patungkol sa mga nananaginip sa rapture. Basta ang alam lang natin, pwedeng mangusap yung ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng mga panaginip. Pero hindi lang natin alam kung ano nga ba talaga yung pinakaibig sabihin ng mga panaginip ng mga tao patungkol sa rapture. Psychologically man yan or spiritually. Totoo naman kasi mga kapatid, ayon sa Biblia, marami mga tao, lalo na nga sa mga huling araw, makakapanaginip sila. At hindi lang yon, makakakita rin sila ng iba't ibang mga vision. Nangyari na po yan mga kapatid 2,000 years ago at tuloy-tuloy yan na mangyayari sa panahon natin ngayon. Lalo na nga't nasa mga huling araw na tayo at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Basahin natin yung Acts chapter 2 verse 17. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain, at ang inyong mga matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Dahil nasa mga huling araw na tayo, yung mga panaginip patungkol sa rapture o yung mga patungkol sa mga huling araw, normal na lamang po yan. Kasi yan po yung sinasabi ng Biblia. Marami mga tao ang makakakita ng vision at panaginip. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, pwede pa rin mangusap yung ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng panaginip. Kaya kung makakapanaginip man kayo ng rapture, mga kapatid, huwag kayo matakot. Dapat yan pa yung magbigay ng pag-asa sa inyo. Maaaring napanaginipan nyo sa rapture na iwan kayo, pero mga kapatid, huwag kayong mag-alala. As long na alam nyo na kayo ay na kay Kristo, hindi kayo maiiwan sa rapture. Maaaring meron lang gustong sabihin yung Diyos sa inyo patungkol sa panaginip na yon kung naiwan kayo sa rapture. Maaaring yun ay warning para sa inyo. So kung yun ay napanaginipan nyo, dapat mas tignan nyo yung sarili nyo. Anong level na yung pananampalataya nyo? Baka mamaya napapalayo na kayo sa Diyos. O kaya man, unti-unti kayong bumabalik sa dati nyong buhay. So dapat mga kapatid, minsan yung mga panaginip na ganon, maging babala sa inyo yon na dapat lumapit na kayo sa ating Panginoong Kristo. Patuloy nyo ibigay yung buhay nyo sa Panginoong Kristo at manatili lamang kayo sa Kanya habang naghihintay sa Kanyang pagbabalik. Bukod dyan mga kapatid, kung nakapanaginip kayo ng patungkol sa rapture, dapat huwag niyong babaliwalain yan. Dapat isapuso nyo po yan. Kasi mga kapatid, maaaring napanaginipan nyo yung rapture para sabihin sa mga tao na totoo yung rapture. Para sabihin nyo rin sa mga tao na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kumbaga, bibigyan nyo ng babala yung mga tao patungkol sa rapture. Sa mga taong hindi pa nakakaalam nito, sa mga taong hindi naniniwala dito. Kaya dapat mga kapatid, kung kayo ay nanaginip ng rapture, huwag nyo lang hayaan sa sarili nyo yan. Sabihin nyo yung magandang balita sa mga tao na babalik yung ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng rapture.
Kaya madalas pinapakita ng Diyos sa panaginip ng mga tao na may mga naiiwan at may mga nasasama dahil yun naman talaga yung mangyayari pagdating ng panahon. Kapag nag-rapture, meron talagang maiiwan at merong mawawala. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Kaya dapat sabihin natin sa mga tao yan. Nang sa ganon, hindi na sila mapahamak. Kaya maraming tao ngayon na mga nakakapanaginip ng rapture, ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, totoo kasi yung rapture, kaya nila napapanaginipan yan. Mapabata man yan or matanda. May alam man sa rapture yan o wala. So dapat mga kapatid, ibig sabihin yan, hindi tayo magduda sa event na to na darating pagdating ng panahon. Anytime pwede itong mangyari, kaya dapat maniwala na kayo kasi nga ito yung sinasabi ng Biblia. Hindi lang dahil sa panaginip ng tao, sinabi na yan ng Biblia noon pa man. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo ng mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Sa mga nakapanaginip ng rapture at sa mga mananaginip pa lang ng rapture, okay lamang po yan mga kapatid, normal lamang yan. Ano mang mga interpretation dyan, psychologically or spiritually, hindi po natin alam yon. Pero ang alam lang natin, kaya nyo napapanaginipan yan, kasi ibig sabihin lang yan, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At totoo yung kanyang pangako na siya ay babalik dito sa ating mundo at kukunin niya tayo. Kaya dapat mga kapatid, magkaroon tayo ng pag-asa sa ating mga puso dahil hindi na tayo mananatili sa mundo na ito. Darating ang panahon, kukunin niya tayo at makakasama natin siya magpakailanman. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.